Ayan ang C B N, C B N. Kung saan tayo mag-e-edit mamaya. Diyan tayo nagtatrabaho. Kilala nyo ba to? Papakilala ko lang tong kaibigan ko. Kilala nyo to. Si Kulas.
Sulit ang thirty pesos ko! Sulit ang thirty pesos ko!
Okay. Para sa vlog this week, hashtag buhay videoeditor. Sasama kayo sa akin sa office. Makikita niyo kung anong ginagawa ko doon. Okay? Five minutes muna. Inantok pa ako.
Five minutes later.
Kambing. Sir Dave! Woo! <laughs> Nakita ko pa yung kaibigan ko. On the way na tayo pa A B S. Maximum of forty-five minutes na driving to papuntang opisina. Pag matraffic, mahigit isang oras. Pero sa araw-araw kong pagpasok sa opisina, lagi ako nagko-commute. Lagi ako nagbavan. Siyempre, mas less pagod, hindi ka mapapagod sa pagdadrive. Pwede kang umidlip anytime. Okay, gas muna tayo.
Sir, salamin gulong.
Okay na po.
Salamat.
Okay, salamat, kuya. Thanks, ate. eighty pesos lang ang toll gate. So, magta-take out na lang ako ng McDo para sa lunch ko. Ayun. Ganito to palagi. Pagising, magta-take out or magda-drive thru ako ng lunch ko. Kasi pagdating kasi sa opisina, pag may gagawin na ang mga editors, minsan hindi na kami nakakatayo. Kanina pa yan, gugutom na ako. Tagal. Ayan. Isang cheesy burger McDo. Pwede ba yung Coke palitan na lang ng orange juice?
Add seven pesos po.
Okay. Thank you. Wow! Yes. Ganun talaga sila, no? <laughs>
Kaway ka, kaway ka! Ikaw yung nag-prepare.
Thank you! Nasa akin ang cheeseburger ko! Oops! Ah. Yung alam nyo, yun yung pinakagusto ko sa McDo. Dito ah, itong branch na to. Ni minsan hindi ako dumaan dito, hindi ako nag-drive-thru nang hindi sila, may mga tipong mo, diba? May mga nakasimangot. Sobra, ang babait na mga crew dito sa N L E X McDo. By the way, by the way, you do things to my body. I didn't know that I was starting till I tasted you. Grabe yung mga kanta ngayon, no? <laughs> Iba kasi yung mga panahon namin. Backstreet Boys, mga ganyan-ganyan. You're the one for me, you're my ecstasy, you're the one I need. Yung mga kanta ngayon, Diyos ko po. Mula simula ha, hanggang dulo, paulit-ulit lang yun. Paulit-ulit lang. Walang tatalo sa era ng Backstreet Boys. Down, get down, and move it all around. Oops, oops. Okay po. Ganun pa rin po. Traffic pa rin. And to make the long travel and traffic short, nasa EDSA na tayo. Malapit na sa opisina. Okay, A B S C B N na tayo. Yung kaibigan kong si Joyce. Hi, Joyce! <laughs> Alam ko may ang layo-layo kayo ng bahay nun, nilalakad lang na. Ayan ang C B N, C B N. Kung saan tayo mag-e-edit mamaya. Diyan tayo nagtatrabaho. Pero yung challenge dito eh, yung wala kang mapagparkan. Kasi sa sobrang dami ng empleyado ng A B S na may dalang sasakyan, nagkakaubusan na. So parang, yun, hassle. Ganyan, sobra as in, grabe. Oh, A B S C B N na. Sobrang init. Last last tayo. Welcome to iPost, guys! Sa sobrang laki ng iPost, para siyang hotel.
What the fuck?
Direk Ludwig Peralta, ipaglaban mo. Welcome to T F A! <laughs>
안녕하세요.
Usage ko.
Ito na yung usage mo.
Hello, may busy sila. Ano bang ibig sabihin ng T F A?
Technical Facility Administrator.
Akala ko, Technical Finance for Absences. Pwede ba ako sir mag-leave?
No. Naka-record yan eh. Hindi kita pinayagan.
Mga, mga isang linggo with pay, with accommodation sa La Union.
Sa La Union. Bawal yun.
Bawal daw, di ba? Bawal. Bye-bye! Puga nandito!
Yes.
Ang ating mga butihing mga guards. Welcome to iPost Hotel. Ang master editor ng Little Big Shots. Parang inaantok ka pa.
Ah.
Editor din ng Little Big Shots. Hello? Sa Lester? Timpla mo ang kape! <laughs> Dito nangyayari lahat-lahat ng edit para umere sa T V. Si Winnie, segment producer. <laughs> Sa weekend, pupunta ako ng Zambales. Meron akong kasama doon. May kasama ako mag-shoot doon. Sino yon? Sino siya sa buhay mo?
Lulu sa storya ko.
<laughs> Nandito si Monique, ang C C M namin. Aray ko. Ba't ka nakadress ngayon? Break na kayo?
Hindi oh, forever.
Sa sobrang naming daming ginagawa dito, di ba? Sobrang dami ng script namin. Pwede ba kami magkape? Dating editor ng A B S C B N, nagbabalik dito. <laughs>
Pag nakikita kita, magtatagal.
Coffee time with Jeff.
Eight hours later.
Bye guys, uwi na. Ang kaibigan namin si Jan, natutulog pa rin. Bye, Winnie. Kilala niyo ba to? Papakilala ko lang tong kaibigan ko. Kilala niyo to. Si Kulas.
Sulit ang thirty pesos ko! Sulit ang thirty pesos ko!
<laughs> Labas na ng A B S C B N. Uwi na.
Bye guys.
Teka lang, nandito ba yung susi ng kotse ko? Nakalimutan ko eh. Tayo, balik tayo. <laughs> Diba ang boring ng buhay ng editor, di ba? Nakakulong lang kami sa loob ng kwarto maghapon. Ito na yung pinakamasayang oras, yung uwian.
O, mauna ka po eh. Crossing ko. Kakasya ba tayo dito? Sobrang lower ng tricycle. Maliwanag ba? Ato, nakakaloka. Akala ko nawala yung wallet ko. Panic-panic na tayo dito. Pakiramdam ko, yung wallet ko tsaka yung cellphone ko talaga yung nawala. Parang kabado ako dun ah. Kasi pag nawala yun, andun kasi lahat eh. Andun lahat ng lisensya ko, yung pera na budget ko for the week. Tapos, basta lahat ng cards nandun. Pag nawala yun, sobrang panic. Saan ba tayo?
D one.
Ayaw magsara. Oy, basement one, bye-bye. Maghiwalay muna kami ng landas. Bye-bye! Sobrang haggard. Akala ko nawala yung wallet. Sobrang lagot talaga ako pag nawala yun.